Tayo sa balde.
Good morning mga idol. Isa na namang mapagpalang araw. Yan, palabas na si Haring Araw. Kasama ko nga pala si Papa, yan o, ginahila ko. Yan. O, laot na naman tayo. Tara mga idol, samahan nyo kami maglaot.
Dito na tayo sa spot mga idol. Nakapundo na rin ako. So, prepare na lang ako magbihis. Doon si Papa. Sa baba. Iniwan natin doon. So isang spot lang to mga idol. Galing sa tabi ang bahura nito hanggang dito sa may laot niya. Mga idol. Ito yung spot, paikot. Doon yung bayan. So yun mga idol.
Isang mapagpalang araw mga lods. Nagbabalik sa inyong harapan ang pugi ng karagatan. Tara, samahan nyo ko ngayon. Mamana tayo at sana makahuli tayo ng pugita dito mga idol. Makadaan tayo ng mga balaya na may laman pa mga idol. Sa mga hindi pa pala nakasubscribe, huwag kalimutan mag-subscribe. Pahit ng notification bell button para updated kayo sa lahat ng bago kong upload ng mga video. At kung nagustuhan nyo naman mga idol, like and share mga idol. Stay chill, God bless all.
Yan mga idol, kaahon lang natin. Hindi tayo naka-video sa ilalim mga idol. Ito, kapana tayo oh. Yan mga idol. Brown suno. Yan. Brown suno mga idol, nasa 2 kilo. Ito ilak. Yan. Ilak mga idol. Mga idol, ilak na naman. Yan, ilak mga idol. Ano, ilak. Ano, ilak mga idol. Yan. Nakadali tayo ng mga ilak. Yan, yellowfin trevally. Ano, trevally mga idol oh. Yan, lapu-lapu.
No, black. Yan, huli natin mga idol. Grabe kanihit. Kaya meron rin tayo nahuli dito kahit papaano. Yan si Papa oh. Ilang piraso pa? Ah, hindi na raw nakadagdag pero may huli siya isang piraso large. Oh, sa balde. Ay. Ulan na naman oh.
Uwi na tayo mga idol. Hindi lang man ako nakabidyo kahit isa sa mga napana kong isda. Grabe. Papa oh. Paamihan na, paamihan. Gumagalaw na yung alon ng amihan. O pawas, ano na rin ang tauban nito. Padagsa na rin. Alas 2:20 na. Uwi na tayo mga idol.